Magandang hapon sa lahat. Narito ang five P M draw. Araw ng Lunes, December eighteen, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, one, twenty-four in exact order. Para sa three D Lotto, five, one, seven in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.